Gumawa ako ng mini pancake gamit lamang ang cocoa, mga mare, at talaga namang napakasarap. Una ay naghanda ako ng isang itlog at large na nga ang aking ginamit. Binati ko nga mabuti yan para walang buo-buo. Nag-add na rin ako dyan ng 1 cup ng powder milk. Ayan, at mix-mix lamang hanggang sa matunaw yung nilagay natin na powder. Naglagay na nga rin ako dyan ng kaunting vanilla pero optional lamang yan, mga mare. Naglagay na nga rin ako dyan ng tinunaw na margarine pero tansyameter nga lamang yan, mga mare. Naglagay na nga rin ako dyan ng 1 cup ng fresh milk. Kung wala naman kayo niyan, mga mare, pwede naman yung Bear Brand. Nag-add na rin ako dyan ng 3 cups ng harina at half cup ng cocoa at isang kutsara ng baking powder. Salain nga lamang yan, mga mare, para walang namumuo na dry ingredients. Pagkatapos, ayan, at mix-mix lamang. Magugustuhan nga ito, mga mare, ng mga bata at pwedeng pwede nga itong pambaon. Kaya ay pang breakfast at perfect nga ito sa kape. Add ako dyan ng 1 cup ng sugar dahil muntik ko nang makalimutan. Mahilig nga kayo, mga mare, sa matamis ay dagdagan nyo na nga lamang yung asukal. Fast forward, ayan, pinahiran ko na nga lamang yung kawali ng mantika, mga mare, at nagsimula na rin ako magluto. Subukan nyo nga pabaunan ang inyong mga anak ng ganito, mga mare, at lagyan nyo na nga lamang ng toppings. Kung nagluto nga pala kayo niyan, mga mare, ay kailangan mahinang-mahina nga lamang yung apoy para hindi masunog. Kung meron nga kayong molder dyan, mga mare, ay pwedeng pwede nyo nga itong gawin para pagbukas ng baunan ng inyong mga anak ay matutuwa sila. Subukan nyo ito, mga mare, at napakadali nga lamang gawin. At yung mga kailangan ay mabibili nyo nga lamang sa inyong mga suking tindahan. Kung ayaw nyo nga ng cocoa, mga mare, pwede naman kayo maglagay dyan ng ibang flavor. Ayan, at naglagay na nga lamang ako para sa toppings ng kaunting margarine at talaga namang masarap.